Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong video na naman tayo mga idol. So ngayon, yung gagawin natin mga idol is fourth session namin ni Idol Christian Dave na nagbabalik, no. So yun, no, napakastig. So yung gagawin namin yung kanyang full back mga idol. So yun nga, fourth session namin ngayon. So syempre, uh, bago ang lahat, so may isa-shoutout muna tayo mga idol. Uh, nanggaling sa ating page Damaso Tattoo. So si Idol Exler Golex, uh, sabi niya mga idol, uh, Dol, pa shoutout ko sa next video nimo ani nga session. Salamat dol. So shoutout nimo Exler Golex. So daghang salamat sa support, and kung imo ning makita, so please like and share. So yon, uh, maraming salamat idol. So balik tayo dito mga idol, no. So yon, uh, nag-start na tayo dyan shading mga idol. So yung ginamit nating needle dito mga idol is isang isang needle lang. At syempre yung ating sponsor, yung ating Big Waps cartridges. So ang size nga pala nito mga idol is ano, uh, fifteen R M. So yan yung ating ginamit mga idol. Napaka-relax lang ni Idol Christian Dave. So medyo matagal-tagal na rin tong aming ano no, full back project. So siguro every session namin ano, uh, siguro mga two months or parang ganun, two months bago siya bumalik. Kasi nga para ano, para yun nga, para <laughs> tapos siyempre dyan mga idol, dahan-dahan lang tayo dyan mga idol. At kung mapapansin nyo mga idol, naglagay tayo ng plastic dyan. Kasi nga pala, uh, naglagay nga pala tayo ng ano dyan, numbing cream. Kasi medyo mahina yung ano, yung pain tolerance ni Idol Christian Dave. So kaya naglagay tayo ng numbing cream dyan mga idol. So pwede naman kayong mag-request mga idol. Uh, sabihan nyo lang yung artist nyo kung lalo na kapag sa tingin nyo uh, talagang mahina yung ano nyo, yung pain tolerance. So pwede naman kayo mag ano mga idol, um, mag-request. So yun si Idol Christian Dave, and syempre natapos na yung aming pang-apat na session sa aming full back project. So ito yung aming final result. So after ano mga idol, after five hours. So five hours siya mga idol ha. Napaka-tindi ni idol. Kahit hindi natapos. So syempre may aabangan pa tayong panglima. So fifth session namin ni Idol D, uh, Idol Christian. So yun, maraming salamat mga idol kung umabot kayo dito, and and yun lang.